Ano kaya na gumagalaw mga kadol? So may tao talaga mga kadol gumagalaw. Tingnan niyo mabuti yan mga kadol, gumagalaw. La, yan ang gumagalaw talaga mga kadol. Wala namang tao dyan. Wala akong makikita na tao mga kadol. Pero bakit gumagalaw siya no? Yan. Gumagalaw. Oh my God. Ano kaya naka ano? Ano kaya naka ano mga kadol? Naka... Yan. La. Oh my God. Nakikilabot. Tumitindig yung balahibo ko dito. Yan o, gumagalaw mga kadol. Baka may tao lang dito, nagtatago lang. Yan, ano natin, itutok po natin yung kamera mga kadol. Tingnan niyo mabuti ha. Gumagalaw. Yung naka ano, nakatali, nakabitay. Ayan. Gumagalaw. Yan, mga kadol, mapagpalang araw po sa lahat. Kung saan man kayo sa sulok ng mundo na ito. So ngayon, solo exploration po ito, adventure po tayo. Ito po ay balikan po natin yung area na ito. Yung gabi po kami nag-explore ni Dokyo at saka ni Gusan Toritin. Ay balikan po natin yung may tulay, no? May tulay ba? At nandito na rin ako. At malapit lang po dyan. Tingnan natin ba kung ano talaga yan, kung bakit mayroong tulay, no? So ano po tayo mga kadol, solo exploration po ito. So sa lahat po ng mga solid supporter ni Mang Kiting, maraming salamat pala no, sa lahat ng nag no skip ads po, sa lahat pong nag-share sa video ko, maraming thank you po. At sa nag-like sa video ko, thank you po sa lahat. Maraming maraming salamat po. At sana po ay i-share pa rin yung mga video na ito, no? So yun, ay sana po ay mag-ingat ko palagi. So yun, nandito po mga kadol yung tulay. Pero magmasid muna ako dito bago ko ano, pagka may mga ano dito ba. So ngayon ay bago ang lahat mga kadol, shout muna kay Yalin Toribia, shout out. Ma'am Rachel Labong, Ping Pastor Prada Bukol, shout out. John Simil, Mark Marvillas, shout out. Sino pa? Ma'am Marlo Malia, shout out po. So sa lahat pong nag-comment sa video ko, thank you po sa inyong lahat. No skip ads po, patuloy lang pa rin kayo, no, sa pagpanood sa video ko, no. So Sa lahat pong nanood na hindi pa naka-subscribe, no, please po, pindutin lang po yung notification bell para updated kayo sa mga upload ni MANGKITING Adventure TV, no. Sa lahat ng mga solid ni MANGKITING Adventure TV, yan, patuloy lang po kayo mga kadol. So yun, tara, samahan niyo ako dito mag-isa mag-adventure. So yun mga kadol, ito po yung tulay. At doon, may tulay doon. Yun. Mga kadol, may nakita po akong kubo. Pasukin natin. Dito tayo dadaan mga kadol. So kanina mga kadol, habang ako ay nag-ano dito, pupunta dito, ay may kakaiba po talaga kung naobserbahan, no. So nandito po tayo sa ilog mga kadol. At parang may nag-aabang po sa atin, no. So patuloy lang tayo dito. Tabi, tabi, tabi. Dito po kami umakyat yung gabi na yun. So unti-unti nating babalikan yung mga kung saan po kami mag-explore ng gabi. At yung mga paligid mga kadol, sobrang sukal. So hindi natin alam kung ano po yung makikita natin dito, no. Kasi dito na area na ito ay may marami pong mga engkanto or mga masamang mga elemento mga kadol. At saka yung bulislis na yun, no? May marami pong mga bulislis dito, no? At pwede ka gawing pwede ka gagayahin nila mga kadol. Lalo na kapag yung mga malaki pong mga kawayan, ano lang yan nila po, gagayahin po nila para hindi sila makikita mga kadol. So tara, samahan niyo ako dito. Ito po yung kubo na nakita ko. Pero may biglang boses narinig natin. At yun po yung tulay. Parang kakaiba to dito ah. Tao po. Parang walang nakatira dito.
Tao po. May mga gamit pa dito mga kadol. May mga gamit pa dito. Bakit walang tao? May ano pa dito? Parang wala nakatira ito. My God. Tao po. Parang may naglalakad dyan sa loob mga kadol. Parang may naglalakad sa loob mga kadol. Yun mga kadol. Kakaiba pong kubo dito. Parang may naglalakad po sa loob. My God. Nakatatakot mga kadol. May biglang parang may biglang nalaglag na damit doon sa loob.
My God. Paano ko dito mga kadol? Gumagalaw mga kadol. Yung damit na pula nasa loob. Gumagalaw doon. Hindi lang makita. May tao. So yun mga kadol, may tao dito. Pero hindi ko lang nakikita mga kadol. So mag-ingat lang tayo dito, baka sobrang delikado po ito. Baka hindi natin alam ba kung ano talaga nakatira dito. Kasi sabi po sa yung kanina mga kadol ba, yung pupunta ako dito. Kasi siyempre naglakad lang tayo dahil hindi makapasok yung motor natin dito. Parang may sumusunod sa akin, parang may nag-aabang sa akin. Kaya kasi po ay siguro po ay nakita na tayo sa mga elemento dito. Yung nakarang gabi, yung kami po ni Bro Dokyo dito na pumupunta. Yung kami tatlo po ni Ghost Hunter 18. At ngayon binalikan ko na mag-isa. Ay, may tao talaga mga kadol. Yan, may tao. Tapos bigla lang ano, kasi parang may motor. Tingnan nyo, sobrang sukal talaga dito pero may motor pa. At tapos ano lang, biglang mawala mga kadol yung boses ng motor, yung tunog.
Itong bahay na ito mga kadol ay may nakatira dito. Siguro ay matanda mga kadol. Ano kaya na gumagalaw mga kadol? So may tao talaga mga kadol gumagalaw. Tingnan niyo mabuti yan mga kadol, gumagalaw. La, yan ang gumagalaw talaga mga kadol. Wala namang tao dyan. Wala akong makikita na tao mga kadol. Pero bakit gumagalaw siya, no? Yan, gumagalaw. Oh my God. Ano kaya naka ano? Ano kaya naka ano mga kadol? Naka... Yan. La. My God. Nakikilabot. Tumitindig yung balahibo ko dito. Yan o, gumagalaw mga kadol. Baka may tao lang dito, nagtatago lang. Yan, ano natin, itutok po natin yung kamera mga kadol. Tingnan niyo mabuti ha. Gumagalaw. Yung naka ano, nakatali, nakabitay. Ayan. Gumagalaw talaga. Baka may tao dito ba? Baka nagtatago lang. Wala naman mga kadol. So, grabe mga kadol. Tumitindig yung balahibo ko dito. Yun o. Yun o. Pero, ano natin, huwag tayo magpatalo sa takot mga kadol. Dahil kapag magpatalo ka, baka sumanib sa inyo. Yan, you know. Yan. Nandito lang sa paligid mga kadol. Tingnan niyo, sobrang ano na, yung tumitindig yung balahibo ko. Ayan, tingnan niyo, no? Tingnan niyo. Ayan. Yan ang mangyayari mga kadol kapag ano, may mga elemento dito nakatira. At yung may mga hindi natin alam ba? Hindi natin alam ba? Baka may aswang dito nakatira, may ari, pero hindi siya magpakita sa atin dahil may depensa po tayo sa kanya. Kaya kasi po ay kapag ganyan mga kadol, hindi mo yan makikita kapag kasi sobrang layo, ang layo pa lang, ang layo mo pa lang, ano lang, ma-detect ka sa kanila, no? Alam na nila na may nagpaparating. Kaya siguro mag-anyo sila ng ahas o ano ba yung mag-anyo para hindi sila makikita. Pero ngayon, ramdam ko talaga na nandito lang.
Sa kubo na ito kasi yung parang nakahangir ay gumagalaw, walang tao, no, nasa loob. Pero hindi tayo magpatindi, no. Yan, tingnan nyo, tingnan nyo. Yan, oh. Yan ang mangyari mga kadalo, tumitindig yung balahibo ko. So kahit magantay pa tayo dito na makita siya, hindi pa rin yun makikita mga kadol. Gagawin niyang lahat na hindi siya makikita. Palayo muna tayo kasi kakaiba talaga. Parang may kakaibang tao lagi dito mga kadol. Parang hindi lang ako nag-iisa dito. May tao talaga dito mga kadol. Pero nagtatago lang. Oh, may mga bulaklak dito. Kasi po mga kadol, kapag ganyan na may may kubo, kung ano man yan, kahit aswang yan, yung nakatira dyan, kahit mga elemento man yan. Pero dalawa po, parang tatlo po yung nakatira dyan. Parang may engkanto na nakatira dyan, engkantong itim at saka may aswang at saka may yung parang may nagmulto po sa kubo na yan. Kaya kasi kaiba po yung naramdaman ko at saka yung parang yung katawan mo parang may nangurinti. Kapag wala kang depensa ay tuluyan ka talaga pumapasok sa katawan mo. Kaya kailangan buo po talaga yung kailangan buo talaga yung loob mo na kapag mag-isa ka lang, no, diyan sa kubo na yan. Pero so ngayon ay patuloy pa rin tayo, no, kasi po ay may pupuntahan talaga ako, no, doon po sa taas na, pero adventure pa rin tayo mga ka-idol. Pero ito nakita ko talaga, no, nakita ko talaga itong kubo na ito. Kaya dinadaanan ko. Kasi iba po talaga yung ano ko nadinig at iba po talaga yung naramdaman ko dito sa kubo na ito, kaya pinapasok ko. Siguro ay may nakatira dito. Marami kasi may tulay, no? Yun talaga yung inalam ko. Kaya yun, sabi po ni yung Dokyo, bakit may tulay? So pabiro ko na tanong, baka barangay ng mga aswang. So yun ay totoo po, no? Totoo po talaga. May ano dito, nakatira ng aswang at saka yung mga multo at saka yung engkantong itim. So ngayon ay ngunit ay sobrang layo pa yung ano ko, yung pupuntahan ko, adventure pa rin. Babalikan natin kapag gabi yung kubo na yan. Balikan natin yan. Siguro mag-isa or may kasama ba tayo. At sana po ay pakishare po sa video na ito mga ka-idol. So sa lahat pong nanood sa video ni Mangkiting. So maraming thank you po. Pakishare po mga ka-idol. Oh, parang nasa likuran lang po talaga mga ka-idol. Parang nakikinig lang po talaga yung engkantong itim. So hindi na tayo magpatinag mga ka-idol.